So dito na naman tayo sa next bodega. <laughs> so, so dito yung mga ano, ano ay, dito yung mga container, di ba, Sisi?
Ah, mga lahat mo na niya.
Ah, ito pala yung ano natin, no, mga paninda natin dito. So dito po tayo. At ito ang pinakabongga nating binebenta, ang rug. Rug door. A door rug. Di ba tawag dito? Basta yun na yun. Ito na, magaganda guys, oh. Tagwa one hundred po ito.
Doormat. Ito, pangsala to siya, pangsala.
So yan lang po guys. Bye. So next tayo sa pangalawa nating bodega kung saan po uh, makikita po yung ini online selling natin kagabi. At ito yon. So, sobrang dami talaga, madami tayong makikita dito ng mga items. At binuksan na, yan yung mga ano. Ano to? Di ba ang dami? Hindi pa ito nabuksan. Ano na tawag dito, Day? Ito gidikit sa dingding?
Wallpaper.
Marami tayong wallpaper tayo dito mga guys. Oh. Ito yung wallpaper natin na ididikit lang sa wall. At dito naman, di ba, ang daming mga wallpaper, oh. Ito yung ating mga wallpaper. At dito naman tayo, may marami po tayong may ano tayo, may ano tawag dito yung nilalagay sa ano?
Bili na lang.
Rug. Uh, door,
Di, hindi to rug.
doormat. Ay, dili. Um,
Ano nga ito, Sisi?
Bigay ko na lang one fifty sa kanila, magbilag tayo one kilo, one fifty.
Sisi, ano nga ito, Sisi?
Ah, uh, ano bininda mo kanina? Kana kay carpet.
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 Marami, marami din tayong mga carpet. Iba't ibang kulay yung ating carpet. At dito naman tayo ay marami tayong rug. Ito yung um, door na doormat.
Doormat. Doormat?
Doormat.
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 Oh.
Ito yung doormat, di ba ang dami? Tag, tatlo, one hundred yung ating doormat.
three for one hundred lang siya. three for one.
At dito naman tayo ay basta guys, marami tayo, may tag one hundred pesos tayo dito. Ayan po, sobrang dami. O, tingnan mo, di ba? Saan pa kayo? Dito kita muna today. Saan pa kayo? Uh, mamili na po tayo at abangan nyo sa kay uh, My My Online Shop or Mylene Sambas. Doon na kayo mag-P M kung gusto niyo mag-business, magnegosyo, bibili na kayo dito mga madami, di ba?
Yes.
So direct po tayo ha, My My Online Shop at Mylene Sambas lang po tayo at doon po tayo mag-P M directly kung gusto niyo uh, mag maging seller or reseller, ganun.
Ano to si same size lang?
Basta tayo. So dito naman tayo, marami din naman dito mga ano, marami din tayo mga ano dito, oh, mga ganito.
Mga box.
So may mga ano tayo dito, mga box or malagyan ng mga gamit, lagyan ng mga damit, at uh, lagyan ng mga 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 naka-frozen na pagkain. Dito naman, iwan kung ano to eh. So may mga nakabox naman tayo dito na karton.
Tissue. Facial tissue.
So marami mga may marami tayong mga tissue, may tissue tayo dito.
Mga tissue comfort.
O at mga balde, na lahat, nandito na lahat yung ating uh, mga ay uh, ano. So abangan na lang natin yung ating um, Oo, mag, uh, next, basta basta next, abangan nyo kung sa, paano kami mag-online selling dito ni Bakang Vlogs kasi mag-online selling talaga kami dito ni Bakang Vlogs. At syempre, thank you so much kay Sisi Maymay or Mylene Sambas, di ba?
Yes.
Or Mylene Sambas. Dito na po tayo. So, thank you guys and bye. One, two, three, one, two, three. Duyan-duyan naman na eh. So, ayan na siya guys. So, namili po kami ng, namili po kami dito ng mga paninda ko. So, ito po yung aking i-business. Oo. So, map, uh, rub, map, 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 rub, map.
Ito.
<laughs> Basta yun. Ito guys, namili po tayo para sa bahay. Kaya, kaya ipakita ko muna yan lahat. Bagong business. So, thank you so much, Sisi, Mai Mai.
Di, was inili man na nimo pang modern.
So, good luck. So, abangan yung aking bagong business.
Squat sa medyo plain.
<laughs> Bagong business.
Plain na, naman na mga two colors ba?
Kaya thank you so much, bye. Bye, guys. Bye. So, ngayon mga mamshi, sa ating mga miners dyan, kung saan po tayo, nasa bodega po tayo ngayon, kasi hinihintay po natin yung ating solar na isang truck na solar, ah, di ba? Bago ang lahat, reflect muna natin yung ating uh, mga wrap, doormat wrap, at saka um, mga, ano ba yun? Yung isa?
<laughs> Carpet.
Mga carpet. So ngayon, nakapili po ako ng carpet. At ito naman tayo sa ating um, mga uh, mga solar natin. So bubuksan na po natin yung solar. Kasi baka kami sa bodega ngayon.
Baka maputol ang akong live mga my loves ah.
Naghahanap kami ng, uh, naghahanap buhay kami. <laughs> Sa mga gusto makatipid ng kuryente.
Gaw, sisi daw, mag-upgrade tayo ng ano, mag-upgrade mo ng container ni Bakang. Sila ang akong ipa-open.
William!
Pwede ba na kayo?
Ingaya ba?
William!
Kaya na lang. So dito na tayo sa hilahin niyo!
Oh, bayot!
<laughs>
Go, hila! <laughs> Ang ingay.
William!
William! Halika na! Halika ba yun?
Nagkakagulo.
Ako natatakot dyan sisi pag ano ba?
Oh, baka matandog yung mata ba?
So dito tayo mga mamsi ha. So ngayon mga gustong uh, makamura at makatipid sa ating
Sa tawag natin
Container, solar.
sa ating solar. Ayan po, makikita po natin ang iba't ibang klaseng solar
Container.
Hello guys, andito tayo ngayon sa Bodega kung saan ano, ah,
natin.
<laughs>
Nagulat ako. Ah, ano ba?
Sagol lang siya sisi kaang at the same time solar.
Ayan po.
okay, mga kaang, mga solar.
Mga kaang po yan. Hindi kasi
So lahat yan solar. Solar kaang. Kung gusto nyo, mag, ito po ang order po dito is wholesale.
So ito mga mamsi ha, kakasa, uh, ano ko muna ha, yung totoo talaga sa mga gustong ano po, makatipid po ng ating mga kuryente, um, gumagamit po tayo ng solar at um, ayan po si Sisi Maymay.
Wholesale po. Tapos naghahanap kayo ng supplier, pakilala ko kayo sa aking supplier. Tara dito. Ayan. Yan, pakilala ko po kayo sa ating supplier.
<laughs>
No other than Sisi Maymay Flores.
Hi!
So siya po ang magsusupply lahat ng ito, nakikita nyo?
Init kayo.
Ito, nakikita mo dahil. Yan. Ikot mo.
Ayan, lahat po ito.
Ikot mo dahil.
Ayan.
Ayan, so, so naghanap kayo ng supplier. Halika dito, Sisi Maymay.
Ala.
Okay. <laughs> Please contact Sisi Maymay sa kanyang
Ay.
Kaang solar.
Facebook personal account, Maymay Flores. Meron din siyang Facebook page, Maymay Online Shop. So, dito sa Bodega guys, dapat wholesale po ang binibili niyo, right, Sisi? Dapat wholesale, hindi po per piece.
Volume, volume.
Volume po. Pero kung nandun tayo sa Maymay Online Shop, pwede doon per piece. Pero pag dito po sa Bodega, volume po, bundle, wholesale. Ganon ang bintahan dito.
Ah, yes, yes, tama, tama.
Yes, yes. So, sa mga naghahanap ng supplier, uh, please direct message to Sisi Maymay. Uh, ilalagay ko dyan ang kanyang personal account. Ayan, message niyo siya diretso. Okay? So, ayun.
So, ang ayan mga mamshi, so dito na po tayo sa bodega kung saan po makikita po natin at makikita po ninyo sa aking video lahat ng mga items dito. Iikot mo nga ito, si Aday. Dahan-dahan. So lahat ng mga items dito, yan po ay pagmamayari ng ating nag-iisang Solar Queen, ang ating Sisi Maymay Flores.
Solar Queen.
Ayan po, nakikita nyo naman. Ayan po si Sisi Maymay sa mga gustong uh, magbenta dyan, sa ating mga supplier. Uh, please direct po tayo to P M sa ating nag-iisang uh, Queen of Solar na si uh, Maymay, uh, Maymay Online Shop po or May Maylin. Hi guys. Nagutom kasi ako, galing kami sa biyahe. Punta. Galing kami doon sa ano ni, ni Sisi Maymay. Sa hideout niya, sa bodega. So ngayon, nagutom kasi ako kaya kumain ako. Ang ulam ko ay ginisang sardinas po. Mm-mm. Ito. Mm. Ganito kumain, ganito kumain mga tamad. Tamad magluto. Tamad magkutsara. Plato na agad ang ginamit. Ayaw luwag. Guys, mag-P M naman kayo ano guys. Kay May May, May May Flores. Ay, May May Online Shop. Grabe, ang ganda ng mga ano niya. Mga mga binibenta niya. Sobrang mura lang talaga. Ngayon kasi, may dumating ngayon eh. Yung mga solar niya, dumating na lahat. Isang truck ang dumating. Ako lang dito sa bahay. Mm. Kaya alam niyo na guys, guys.
Kami kasi ni Bakang, ano na, regular, regular na sa kanya magtrabaho na. Gawin namin ay online selling, yung mga ganon. Mag-online selling ka ni. Mm. Parang babagyo na. Mm-mm. Mm. Bye guys.